Tikim tayo ng buwaya. So, nabili na natin ang mahiwagang crocodile barbecue. So, this is 100 baht. So, 100 baht is nasa 156 pesos. So, ngayon tikman na natin. Sarap, gago.
Ha?
Ang sarap. Ito na yung food trip natin. Huwag tayo mo po. <laughs> So guys, yung lasa niya, literal, lasang karne lang naman. Matamis-tamis kasi yung sauce, masarap. Ang white meat siya, oh, nakikita niyo. Sarap. Kaso hindi natin tikman yung balat, no? Ay, hindi. Hindi mo pwede kainin yung balat.
Sapatos na yun.
Oo. <laughs> Parang kumain ng Crocs. <laughs> So guys, balitaan ko lang kayo sa mga kinain ko. Karamihan ng mga nakakain, parang 2 days na akong nagsishrimp. Parang kasama talaga sa ingredients ng Thai food is shrimp. So, malapit ako maging hipon. Hipon girl? Yung mga soup nila, mga spicy, masarap. Kagabi, hindi natin na-vlog yung mga kagabi, eh, no? Yung sketchy na soup.
<laughs>
Parang ano, parang pinag-eksperimento ang soup, pero masarap siya ha. Yung mga Thai food pala, spicy pala talaga yung mga ano niyan, mga sabaw. So, talagang gumuguhit sa lalamunan mo.